Ikalawang Mga Hari, Kabanata 22. Si Josias ay may 8 taon nang magpasimula maghari, at siya ay nagharing 31 taon sa Jerusalem, at ang pangalan ng kanyang ina ay Idida na anak ni Adaya na taga-Buskat. At siya'y gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, at lumakad sa buong lakad ni David na kanyang magulang, at hindi lumiko sa kanan o sa kaliwa. At nangyari, nang 18 taon ng Haring Josias, na sinugo ng hari si Sapan na anak ni Asalia, na anak ni Mesulam, na kalihim, sa bahay ng Panginoon, na sinasabi, "Ahunin mo si Hilkias na dakilang saserdote, upang kanyang bilangin ang salapi na ipinasok sa bahay ng Panginoon, na tinipon sa bayan ng tagatanod pinto, at ibinigay sa kamay ng mga manggagawa na siyang tumitingin ng gawain sa bahay ng Panginoon, at ibigay sa mga manggagawa na nangasa bahay ng Panginoon, upang husayin ang mga sira ng bahay, sa mga anluwagi, at sa mga manggagawa, at sa mga kantero, at sa pagbili ng kahoy, at ng batong tabas upang husayin ang bahay. Gayon may walang pagtutuos na ginawa sila sa kanila sa salapi na nabigay sa kanilang kamay, sapagkat kanilang ginawang may pagtatapat. At si Hilkias na dakilang saserdote ay nagsabi kay Sapan na kalihim, "Aking nasumpungan ang aklat ng kautusan sa bahay ng Panginoon." At ibinigay ni Hilkias ang aklat kay Sapan, at kanyang binasa. At si Sapan na kalihim ay naparoon sa hari, at nagbalik ng salita sa hari, at nagsabi, "Inilabas ng iyong mga lingkod ang salapi na nasumpungan sa bahay."
At ibinigay sa kamay ng mga manggagawa na siyang tumitingin ng gawain sa bahay ng Panginoon. At isinaysay ni Sapan na kalihim sa hari na sinasabi, Si Hilkias na saserdote ay nagbigay sa akin ng isang aklat, at binasa ni Sapan sa harap ng hari. At nangyari, nang marinig ng hari ang mga salita ng aklat ng kautusan, na kanyang hinapak ang kanyang suot. At ang hari ay nagutos kay Hilkias na saserdote, at kay Hanikam na anak ni Sapan, at kay Akbor na anak ni Mikaya, at kay Sapan na kalihim, at kay Asaya na lingkod ng hari, na sinasabi, Kayo'y magsiyaon, isangguni ninyo sa Panginoon ako, at ang bayan, at ang buong Huda, tungkol sa mga salita ng aklat na ito na nasumpungan, sapagkat malaki ang pag-init ng Panginoon na nagbugso sa atin, sapagkat hindi dininig ng ating mga magulang ang mga salita ng aklat na ito, na gawin ang ayon sa lahat na nasusulat tungkol sa atin. Sa gayoy si Hilkias na saserdote, at si Ahikam, at si Akbor, at si Sapan, at si Asaya, ay nagsiparoon kay Hulda na propetisa, na asawa ni Salum, na anak ni Tikba, na anak ni Araas, na katiwala sa mga kasuutan. Siya nga'y tumatahan sa Jerusalem sa ikalawang bahagi, at sila'y nakipagsanggunian sa kanya. At sinabi niya sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, saysayin ninyo sa lalaki na nagsugo sa inyo sa akin. Ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, ako'y magdadala ng kasamaan sa dakong ito, at sa mga taga rito, sa makatwid bagay, lahat na salita ng aklat na nabasa ng hari sa Huda, sapagkat kanilang pinabayaan ako at nagsunog ng kamangyan sa ibang mga Diyos.
upang ipamungkahi nila ako sa galit sa lahat na gawa ng kanilang mga kamay. Kaya't ang aking pag-iinit ay mag-aalab sa dakong ito at hindi mapapatay. Ngunit sa hari sa Huda na nagsugo sa inyo upang mag-usisa sa Panginoon, ganito ang sasabihin ninyo sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, tungkol sa mga salita na inyong narinig, sapagkat ang inyong puso ay malumanay, at ikaw ay nagpakababa sa harap ng Panginoon. Nang iyong marinig ang aking sinalita laban sa dakong ito at laban sa mga taga rito na sila'y magiging kagibaan at sumpa, at hinapak mo ang iyong kasuotan, at umiyak ka sa harap ko, ay dininig naman kita, sabi ng Panginoon. Kaya't narito, ipipisan kita sa iyong mga magulang, at ikaw ay malalagay sa iyong libingan na payapa, at hindi makikita ng iyong mga mata ang lahat ng kasamaan na aking dadalhin sa dakong ito. At sila'y nagbalik ng salita sa hari.